Sa ganitong halaga magkakabahay ka na, 60K pesos ito na ang nagawang bahay sa kanilang lugar, concrete half native. Napakaganda na pala ang kinalabasan, pwede na agad tumira at lipatan. Abangan pa natin kung gaano na nga ba ito kasulit sa gastos at sa tibay ng bahay. Real Pinas nga pala, subscribe for more video house update. Dati ito po ang kanilang bahay, habang nakatira po sila dito nag-ipon na po sila para sa panibagong bahay nila, hanggang sa malapit na po masira dahil sobrang luma na, at kailangan na nila gumawa ng panibagong bahay nila. Ayon nga nakaipon nga si Sir dito ng almost 60K plus, pinagawa niya agad ito ng bahay, at pinagkasya talaga nila para sa dalawang bedroom. Ang owner nga pala ng bahay na ito ay si Sir Lamar. Congrats sa you sir at sa pamilya mo. At ayon nga nakasukat na nga sila dito. Pagkatapos sinimulan na nila hinukay ang lupa para maging matibay ang pag-file sa mga hollow blocks at sa poste. Pagkatapos nilang nalagyan ng poste, nilagyan na rin nila agad ng trusses, mga kahoy lang din yung ginamit sa poste at trusses. Sa workers nila dalawa yung kinuha nila para gumawa sa bahay. Ayon nga pagtapos sa trusses sinunod nila agad nilagyan ng bubong yero naman yung ginamit nila dito para makatipid sila. At ayan sinundan naman nila dito agad sa sahig na kung saan naka-flooring na agad sila. So dito guys, bali ika 8 days na po nila pagkatrabaho, naglagay na sila dito ng dingding, na kung saan native ang gamit dito. Kahoy na stake naman gamit nila sa pagkaipit nila dito para talagang matibay ang pagkakapit sa native. Bali yung sa loob naman nag-start na rin sila dito magpalitada sa half-wall concrete para malinis na siya tegnan sa loob. Sa kinabukasan nito bali ika 9 days na po siya naglagay na sila dito ng pintura at varnish para sa native para maiwasan ang pag-akyat ng anay, at maganda na rin tignan sa labas. So ayan na nga dito nalipatan agad nila ang bahay, nahakot na rin nila mga gamit sa luma nilang bahay, at nagpa-install na rin sila ng kuryente. Pinalinisan na rin yung bakuran nila. So ayan sobrang saya ni Sir dito magkaroon na rin sila ulit ng bagong bahay. Mga ilang years niya itong pinag-ipunan nagbunga na rin, at sobrang sulit na gawa sa budget niyang 60,000 pesos. Maganda ng bahay, concrete half native. Ang buong sukat nga pala sa bahay nila ay 12 feet by 16 feet, may dalawang bedroom, living room, kitchen area at CR, bali 9 days lang natapos na bahay nila, dalawang workers ang kinuha nila at parehong skills at magagaling na karpentero sa kanilang lugar. Semplihan lamang yung pangpaganda sa loob para makamura na rin sa gastos, gumamit lang siya dito ng wallpaper. Check nyo lang sa description, makikita po natin dito sa labas ng kanyang bahay guys, modern native talaga yung kinalabasan niya at sobrang swerte niya dito sa gastos lamang niya 60K pesos. So dito lang po, God bless, subscribe.